Hindi ka kawalan sa akin pa Pakiusap lang tama na tumigil ka Hindi na kita mahal Wala man ako sa piling mo Eto masaya pa din naman ako Makausap pa kita Huwag mo nang tatanungin sa akin Kung pwede pa ba Di na pwede pa Ikaw kasi Ayoko na sa'yo Aba, okay na. Oo nga eh, gawin na natin kanta kaya si Blink. Oo, gawin na natin ng kanta Mag. Sakto, may J.E. Beats ako. Oo nga no. Pwede ba? Hindi na, na pwede. Bakit naman? Hindi pa, na nga na, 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 na pwede. pwede. Sinayang niya eh. Sinayang niya. go for greatness entertainment could we happy can i'm a fairy so why call oh that's why i believe Kita kasutin na pwede pa Tapos matapos maubos at maibos Lakat ang sakin sa'yo Muli kang babalik Kung kailang masaya na kuha Limot na ang mga dulot mo Baka sakit na dulot ang nakaraang kabaliwa lang ay tinatawanan ko na lang Sayang nga di ako nakasabay sa'yo Sa larong pinagbidaan, mo ko Kala ko pa naman ay ikaw na Patanga ang ibigin ka Yan ang kong nalaman mo lang Ang aking nalaman na tayo para sa isa't isa Matapos mong lasunin ang damdamin ay Sasabihin mong ako'y makal Kaya ko pa naman umibigat Huli sana magpatawad ka So why hindi sa'yo? aking pagkakamali ko na nagawa Di na ba ang pangarap ko'y bilang nag -iba? Pero kahit na magbalik ka pa Ang dami sigaw ng puso Hindi na pwede pa Sa gitna Kinausap ko ako at sabi mo Ang sigaw ng puso mo'y ako Mahal Sabik Sa sa piling mo Pinipini ko totoo Titigan mo ba ating mata Mahal pa din kita ka Yo.